Kumusta, anak? Unang tanong iyong binibigkas sa tuwing tatawag ka sa Pilipinas. Tawag na papawi sa kalungkutang bumabalot sa iyo habang ikay nasa malayo. Malayo sa pamilya na silang lakas mo. Pamilyang dahilan ng paglisan mo. Lumisan sa kadahilan ng hirap ay nasisilayan sa bansang sinilangan. Umaasang sa malayo makakamit mga pangarap mo. Mga pangarap na siyang mag-aahon sa iyo sa hirap para sa magandang buhay na pinapangarap. Ngunit bakit ganito? Ang hirap ng malayo. Pero dahil sa kagustuhang tuparin ang minimithi mo, heto ka't nagsasakripisyo. Sinakripisyo ang panahong makasama ang mga anak mo. Sinakripisyo ang panahong makita ang paglaki, ang pagkahubog ng kanilang talento, ang panahong ikaw sana ang nag-aaruga. Pero mananatili na lamang itong sana. Sana, sana. Kasi mas pinili mong alagaan ang anak ng iba para sa kinabukasan nila. Ang hirap, hindi ba? Naiisip mo madalas habang nagkukuskos ka ng kubeta o habang nagwawalis ka, habang nagluluto. Sana sila ang pinagsisilbihan mo, hindi ang ibang tao. May mga oras na gusto mo nang sumuko, nangungulila sa mga mahal mo pero wala kang magawa kundi umiyak at ilabas ang nasa loob mo habang kausap ang Diyos na siyang hugutan mo ng lakas, na sa kahit anong mangyari, siya ang amang di ka pababayaan sa kahit anong bigat ng pagsubok na darating sa buhay mo. Mahal tayo ng Diyos na higit pa sa inaakala mo. Kaya huwag sumuko. Manatiling nakakapit sa mga pangarap mo dahil andyan lamang siya at tutulungan kang tuparin ito. Magtiwala ka sa Kanya. Magtiwala kang kaya mo. Maniwala kang sa pagsisikap may katuparan ng mga pangarap. Huwag bigyan ng puwang ang pag-aalinlangan. Huwag pansinin ang ibang taong ang hangarin ay ikay pabagsakin. Mga taong sisira sa mga pangarap mo, mga taong mapanghusga na ang tanging batayan lamang ay ang larawang kanilang nakita sa social media. Larawang akala nila'y napakasaya, na madami kang pera, na ikaw ay nabubuhay na isang sosyalera. Hindi nila alam. Wala silang alam. Hindi nila alam na sa likod ng mga masasayang larawan, nakatago ang lungkot at kirot ng pusong nangungulila sa presensya ng mga mahal niya. Na sana sa larawang ito kasama ang pamilya niya, na sana sa paglikha ng memorabilia kasama din sila. Pero salamat sa social media, salamat sa makabagong teknolohiya, salamat sa paglikha ng paraan para makausap ang pamilya kahit na dagat ang pagitan. Kahit saglit, makausap at makita silang sa labi ay may ngiting nakaguhit dahil tulad mo, Dahil tulad mo sila ay nangungulila din sa presensya mo. Nangungulila sa haplos at yakap ng inang tulad mo. Masasabi mong mahirap, napakahirap. Pero higit na nakakaranas ng hirap ay ang mga musmos na batang iniwan mo sa Pilipinas. Mga batang sa tuwing tatawag kay nagmamakaawang, "Mama, umuwi ka na." Pigil ang luha, ipapakitang matatag ka. Dahil ayaw mong makita nilang mahina ka, dahil ikaw din ang lakas nila. Masasayang kumustahan, masayang balitaan. Sa bandang huli, ika'y muling magpapaalam at ang ngiting inukit mo sa mukha ng anak mo mapapalitan ng sakit at unti-unti butil ng luha sa matay nabubuo at pilit na pinipigil wag lang pumuslit. Anak, bukas tatawag ako ulit. Basta wala si amo, baka siya ay magalit. Ayan naman ang kagandahan ng teknolohiya. Kahit anong oras sa pamilya, pwede kang mangumusta. Ang nakakainis lamang, may mangungumusta. Pag tumagal ang usapan, hihingi siya ng pasalubong lang pala. <laughs> Nakakatawa. Igan, kami po'y nag-abroad para sa pamilya, hindi para sa iba. Kung kami naman ay may sobra, mangyaring antayin na lamang na kami abutan ka. Hindi naman kami madamot kung kami ay may kitang sobra-sobra. Buhay abroad, mahirap na masarap. Ngunit ang patatalo ka sa lungkot at utak mo'y sumuko, yun ang masaklap. Kaya kaibigan, kalusugay huwag pabayaan, lalo na ang kalusugan ng iyong isipan, huwag patatalo sa emosyon. Magpakatatag ka, yun ang solusyon.